For a month?
Mapa for a day.
For a day lang sabi ko. Grabe yung for a month. Paano yung career natin? <laughs> After natin mag-give back, wala na tayong mag-give sa iba. Last na yun.
Funny moments ni Stell sa latest IG Live ng SB19 na stress sa pinagsasabi ng mga kagrupo. One thing about Stell, there is no boring moment. Siya talaga ang life of the party, the literal sunshine boy. As always, sa mga live nila, matatawa ka na lang sa comeback niya, side comments at mga hirit pa. Narito.
Teka, nahihilo.
So, ever since po talaga, kahit hindi pa na kami nadidiscover.
Give back, guys. Give back. <laughs> Ano, bubulong ka pa?
Akala ko tita mo.
Huh?
So ngayon, since talagang
School tour daw! School tour.
School tour sa mga schools.
Kung si Stell medyo nasistress na pero tawang-tawa naman ang mga kagrupo.
Kung sabi mo school tour, pwede siya sa office. For a day tayo magsilbing parents nila.
As mapa.
For a month?
Mapa for a day.
For a day lang sabi ko. Grabe yung for a month. Paano yung career natin? <laughs> After natin mag-give back, wala na tayong mag-give sa iba. Last na yun.
nabasa ko talaga.
Uy, di ah, ano, grabe naman kayo. Oh, totoo nga, eh, sabi nga rin ni, sabi ni Pulot siyang
May sinasabi si Josh.
Ano?
Wala. Ate niya daw.
ano?
Na sumusubaybay po sa grupo namin. And maraming maraming salamat po.
Tinatapos mo na ba?
Hindi na daw eh.
Tinatapos mo na ba? Nagbabasa kasi ako.